Di ko, di mata na, kunana, lalalo nga maululaw.
Talaga sika. Amululitin ko na.
Oo.
Panabsiitik sa tarupa mo. Oras nga mo inikkat ata. Sulikik ta matam. Oras nga mo na ikkat ata, pang-ureng ka ti maminsan nga pulo, ta kitaek no di ka nabualid ta ayab maun. Katim amin na. Ha?
Oo.
Okay. Tim ikkat, pangpangato, patarupam ti sumaruno nga pang-urek no mo ikkatayn.
Nagsakit ti saka, kunana, Mama. Madikon nga maipagna.
Okay. Sigurado nga maikkat mo amin ata. Atarupam ti pang-urek oras nga mo naikat. Yung laway mo, paghilot mo nga. Yung laway mo. Bakit mo palaging binabalikan? Gusto mo siyang patayin?
Oo.
Eh, kung ikaw patayin ko ngayon, gusto mo?
Hindi.
Ha?
Ayoko.
Ayoko pala.
Kung ganunin din yung mga anak mo, ilan na ba anak mo? Ha? Ilan?
Hindi ko alam.
Di mo alam. Ilang taong ka na?
Tanda na ako.
Ha?
Tanda na ako.
Ilan nga? Ilan?
Hindi ko alam.
Senior citizen ka na?
Oo.
Tanggalin mo yan. Yung mukha mo papaluin ko kapag hindi mo natanggal.
Pasnutan mo man tay, ta saka na. Pasnutan mo man.
Parahin mo ah. Ha?
Oo.
Ha?
Oo.
Oh. Sige.
Ammok tay nga patayin na. Inaramid na atan iti jail ti buridik ko. May sa tawin na iti buridik ko.
Hintuan mo na yan. Sabi ko sa'yo, ikaw papatayin ko.
Oo.
Kaya't namit lang nga patay na jay. Yung atoy ti pinarigat na. Dadakilen.
Basnutan nyo nga minata maminsan tarupa na tayo.
Sika mang basnot anay.
Ikaw na magkuha na tayo.
Ako na. Ganun.
Ano, lagyan kita ng palatandaan para kapag inulit mo.
Hindi na. Ayoko, hindi ko na uulitin.
Hindi, talagang bibigyan kita para alam mo.
Hindi ko na uulitin.
Ha?
Hindi ko na uulitin.
Minsan lang. Para mapatandaan.
Ayoko. Aray!
Sige. Sige, makikita kang kwan. Sige, pabilisan mo.
Ah, si ate anak ko, madi tayo nakaadal ate tayo kaskasta nalata. Nagsarding lang makatawin. Di na among ganan tinabakit. Gana matay kanya.
Griga mo garod nga prangkaan, tas si kayo pa iti alanganin.
Na, win time.
Pagmultaan na kayo te.
Tagarot tayo, tagarot tirigat na rin.
Ang mga patinti ko kami nata.
Tudukin nga tangay tayo, tatingid na pay.
Tapos na.
Ha?
Tapos na.
Tapos na?
Tudukin tatingid na tayo.
Puh! Gusto mo ito? Ha? Huwag mo na ulitin ha?
Oo.
Ha?
Hindi ko na ulitin.
Huwag mo na. Sige ka. Oras na inulit mo pa. Bomba, balik sa ulirat.